Magda-down lang kayo ng one five yan. Oh. one five, tas four thousand ninety-five pesos yung monthly. Andito ako ngayon sa may Wheeltek Naic Cavite mga kapapski. So mayroon ako ipapakita sa inyo mga second hand na akala nyo brand new. Ayan, no, nakita nyo. Nasa three thousand lang yung Odo mga paps. Paps, dito ang dami lang Smash. Mayroong gray, matte gray, uh, glossy na black, tapos yung glossy na white. So ipapakita ko sa inyo yung mga price. Ba't ang dami Smash dito mga paps? So ayan mga kapaps, yung price nito. Wala kasi price itong dalawa eh. So dito tayo sa ano, Honda Click ito, bagong labas na Honda Click mga kapaps. Ganda pa, di ba? Yata nagbayad yung may-ari nito eh. <laughs> Kung kukunin nyo mga paps yung Honda Click na to, magma-down, magda-down lang kayo ng one five yan. Oh. one five tas four thousand ninety-five pesos yung monthly nyo. Bago pa yan mga kapaps oh. Smash naman na puti, walang price, sobrang bago pa nito. Ito yung huling labas na Smash ngayon ah. two thousand four hundred yung tinakbo mga kapaps. Oh, ba't kaya binalik to? Ganda no? So white, kulay white, pure white. Ito naman, meron ditong Honda Click na black orange glossy. Napakaganda ng uh, motor na to. Yung appearance niya mga paps, wala pa akong nakitang gasgas eh, no? Yung price pala nito is nasa yan, one thousand yung down payment mga paps oh. Naka-reserve na ata to ah. Flora Shadil. So one thousand five hundred yung down payment, mauwi mo na tong Honda Click mga paps. three seven, di na mabigat eh, no? three seven, tapos one five din down. Kasi mag-apply ka ng brand new, ayun no, parang brand new na rin oh. Dito naman, ito, merong Smash, same price lang yung down payment. Ito mga paps oh. Ay, napakamura nito. Yan, down payment to one five. Tapos yung monthly niya, three four, less pa ng four hundred pagka-updated ka. So, three thousand na yung monthly. Yung Odo nito nasa five thousand five hundred. Bago pa ito yung huling labas ni Smash. Ganda pa oh. So, napakarami lang second hand dito na Smash. Meron din mga paps oh, three thousand pesos din down. Tapos, uh, monthly. three thousand yung monthly, yung kulay red. Tapos, less pa na four hundred, nasa two six na lang. two six mga paps, meron ka ng red na Smash yan, oh. Tapos yung kanyang uh, down payment is one thousand five hundred lang. So, ayan, Wheeltek. Okay, Wheeltek to ah. Wheeltek, Tanza Cavite. Meron, meron din silang Burgman, meron silang uh, T M X one two five Alpha. Ayan. Wheeltek mga kapaps, sa mga naghahanap ng second hand na parang brand new lang din dating. Napakamura na, one five lang. Yung down payment, meron na kayong Honda Click na version three, you know? Ganda. Alright, so maraming salamat sa mga nanonood, sa mga uh, sumubaybay sa channel na to. Okay, matagal-tagal din ako din hindi nakapag-vlog. Wala akong time, wala akong panahon sa pagbablog mga paps. Busy tayo sa trabaho. Kaya siguro uh, singit-singit ko na lang yung pagbablogs para ma-update kayo sa mga repossess natin ngayong twenty twenty-four. So by next month, araw-arawin na natin pagbablog or alternate yung pag-upload natin ng video doon sa mga uh, update price ng mga repossess ng uh, mga motor, no? Hindi lang dito sa Cavite, Laguna, Manila. So ikutin natin 'yan. Sa mga taga-subaybay dyan, sa mga legit followers natin kay Papsky T V, Papsky Motovlog, maraming salamat sa inyo. At hindi kayo bumitaw sa pag uh, follow sa page natin. Ayan, marami silang repo dito. And maraming salamat sa mga nanonood. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.